Ibig sabihin, ang stand nyo, walay relihiyon makaluwas, sumala sa Biblia.
Yes, yan ang aming
Okay. Ang tanong ko sa iyo ganito, tinatanggap mo ba yung doktrina ng mga born again na walay makaluwas na relihiyon sumala sa Biblia?
Anong tanong mo?
Tinatanggap mo o dili mo tinatanggap?
Yes, tinatanggap ko na walang
Ngayon tinatanggap mo, ano sa Greek ang salitang relihiyon?
sa atin.
Ito bang Kristiyanong igsuon, ano ba ito? Papasukin nga natin ito. Parang naghahamon ng diskusyon. Sige. Paano ba papasukin ito? Hello, Brad. Hello, Brad.
Hello po, kapatid.
Anong relihiyon mo, bro?
Born again Christian, kapatid.
Born again Christian. Tama?
Yes. Yeah.
Ibig sabihin, ang stand nyo, walay relihiyon makaluwas, sumala sa Biblia.
Yes, yan ang aming
Okay. Ang tanong ko sa iyo ganito, tinatanggap mo ba yung doktrina ng mga born again na walay makaluwas na relihiyon sumala sa Biblia?
Anong tanong mo?
Tinatanggap mo o dili mo tinatanggap?
Yes, tinatanggap ko na walang
Ngayon tinatanggap mo, ano sa Greek ang salitang relihiyon?
sa atin.
Alam mo o dili mo alam?
Yeah, alam ko, eklesiya po. Yun ang nasa...
Ayon, eklesiya. Ngayon, kung tinatanggap mong eklesiya, naniniwala ka ba na yung nasa 1:18 ng Kolosas na siyang katawan ay eklesiya?
Yes, tayo ang katawan. At tayo, Tayo,
Okay. Ngayon, sabi mo kanina, ito, sunod na tanong, huwag ka muna magsalita. Sabi mo kanina, ang relihiyon, eklesiya. At ang eklesiya, 1:18 ng Kolosas, ang katawan. Sabi mo, hindi ikaliligtas. Bakit sabi sa 5:23 ng Epeso, sapagkat ang lalaki pangulo ng kanyang asawa gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia at siya ring tagapagligtas ng katawan nito. Ibig sabihin, si Kristo ililigtas niya yung katawan at yung katawan, 1:18 ng Kolosas, yung iglesia. At yung eklesiya o yung eklesiya, sabi mo relihiyon. Ibig sabihin, tinatanggap mo ba na tama itong pahayag ko na nasa Biblia? Tinatanggap mo, hindi?
Makinig ka muna, kapatid. Clarification lang po ito.
Tinatanggap mo, hindi?
Hindi.
Sumagot ka sa tanong ko, tinatanggap mo ba o hindi?
Clarification lang po.
Tinatanggap mo ba o hindi? Oo o hindi? Ngayon, kung hihigit ka sa oo o hindi, ang sabi ni Kristo, 5:37 ng Mateo, ang magiging pananalita ninyo'y oo, oo, hindi, hindi. Ngayon, tama ba ito na nasa 5:23 ng Epeso, ang ililigtas ni Kristo ay ang iglesia? Tinatanggap mo o hindi?
Hindi, may clarification na ako sa Epeso 5.
Tinatanggap mo ba o hindi, kapatid? Tinatanong kita, sumagot ka sa tanong ko.
Okay.
Wala kang karapatang magpahayag dahil unang-una, live ko ito.
Ang tanong mo?
Ngayon, tinatanong kita, tama ba itong nasa 5:23 ng Epeso na siyang tagapagligtas ng katawan nito?
Nga kapatid.
At inaamin mo na ang katawan ay eklesiya. At ang ibig sabihin ng eklesiya para sa iyo ay relihiyon. Ibig sabihin, tinatanggap mo ba na ikaliligtas at ililigtas ni Kristo ang eklesiya o ang relihiyon?
Okay, ito sagot kapatid. Tama talaga ang Epeso 5:20.
Tinatanggap mo o hindi?
Yes, tinatanggap ko.
Tinatanggap mo o hindi? Ayun, salamat. O, salamat, tinatanggap mo.
Pakinggan.
Baba na.
Pag hindi ka namo.
Salamat. Tinatanggap niya pala eh. Ngayon, okay. Eh, pasensya na mga kapatid dahil sabi ni Pablo sa 1:13 ng Tito, sawayin mong may kabagsikan sila. Kaya sawayin natin may kabagsikan. Kasi ang konklusyon niya, walay daw makaluwas na relihiyon sumala sa Biblia. Ngayong walay makaluwas na relihiyon, ang ibig sabihin sa kanya ng relihiyon ay eklesiya. At ang ibig sabihin ng eklesiya, tinatanggap niya yung nasa 1:18 ng Kolosas, ay yung katawan. At yung katawan, 5:23 ng Epeso, yun ang ililigtas ni Kristo. E di ililigtas ni Kristo ang iglesia. At ililigtas niya ang relihiyon. Ibig sabihin, ikaliligtas o makaluwas ang relihiyon, sumala sa Biblia. Ayon na mismo sa kanya. Eh, kinokontra pala nito yung sarili niya eh. <laughs> Ngayon, yung tunay na born again na tinuturo sa Biblia, yun yung ipinanganak sa tubig at spirito. Ngayon, may process yun. Hindi yun yung magtataas ka lang ng kamay. Praise the Lord, hallelujah. Sumasampalataya ko dyan 3:16, eh born again ka na. Mali. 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 Bakit? Dahil yung nasa 3:5 ng 1, practices yun. Yung pagkapanganak sa tubig at spirito. At isa dun sa pagkapanganak sa tubig at spirito, yung bautismo na ikahuhugas ng pangalan o ipakuhugas ng ano mo, ng kasalanan mo, 22:16 ng gawa. At narito, bakit ka tumitigil, magtindig ka at ikay magbautismo rin. At yung bautismo, yun yung pagkapanganak sa tubig at spirito. Ngayon, saan ba dapat maganap yung bautismong itinuturo sa Biblia? 28:19 ng Mateo. Dahil dito'y magsiyaon kayo't gumawa ng alagad sa bawat bansa at sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Yung salitang sa, it denotes a propositions of place na doon dapat tayo magbabautismo. Tanong, nasa ba yung pangalan ng Ama? 12:5 ng Deuteronomio. Kundi sa dakong pipiliin ng Panginoon ng Diyos sa lahat ng mga lipi na paglalagyan ng kanyang pangalan sa makatwid bagay sa kanyang tahanan. At yung paglalagyan ng pangalan ng Diyos na doon dapat tayo magbautismo sa kanyang tahanan. Ngayon, ano ba yung physically evidences o yung isa sa halimbawa ng tahanan ng Diyos na doon dapat tayo magbautismo? Sa born again Christian ba? Na puro mga ano, ek-ek. O, basahin natin sa 3 Gs ng ikalawang kronika.
At sa kabanal-banalang bahay ay umukit ka ng dalawang kerubin. Ibig sabihin, yung bahay ng Diyos na doon dapat tayo magbautismo, merong mga sacred image. Doon sa kabanal-banalang bahay na doon dapat tayo magbautismo. Eh, alin yun? Yung bahay ng Diyos. Eh, alin ba yung bahay ng Diyos? 3:15 ng unang Timoteo. Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon ay upang maalaman mo na kung paano sa mga tao na dapat ugaliin sa bahay ng Diyos. At yung isa sa physically evidences na doon dapat tayo magbautismo sa 2 Chronicles 3:10, merong larawan. Doon sa kabanal-banalang bahay. Eh saan yun? Sa Catholic Church. Dahil wala naman ng ibang relihiyon na ground or pillar of foundation of truth is the Catholic Church. Katunayan, nasa 3:15 ng unang Timoteo yun. Na doon dapat tayong magbabautismo. Dahil nandun yung pangalan ng Ama eh. Doon yung dakong pinili ng Diyos eh. 12:5 ng Deuteronomio. Hindi doon sa mga iglesyang itinatag ng tao na mga sulpot dahil hindi naman mananahan ng Diyos doon. 17:24 ng Gawa. Ang Diyos na gumawa ng sanglibutan at lahat ng mga bagay na narito, siya'y palibhasa'y Panginoon ng langit at lupa, ay hindi tumatahan sa mga simbahang itinatag ng mga tao, gaya ng born-again Christian. Eh paano nyo sasabihin sa Diyos yan, mga kapatid? Dahil yung sa Diyos, existed na 33 AD, hindi ang born again. Dahil ang born again, practices yan nung tunay na simbahan o iglesyang nasa Biblia at yan ang bautismo. Tanong, ikaliligtas ba? Ikaliligtas. Kung paano naligtas yung walong kaluluwa sa araw ni Noe, ganun rin tayo ililigtas ng bautismo. At yung tunay na bautismo, magaganap 12:5 ng Deuteronomio, dun sa dakong pinili niya. At yung dakong pinili niya, yung paglalagyan ng kanyang pangalan. At yung paglalagyan ng pangalan ng Diyos, 3:15 ng unang Timoteo, yun ang bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligid saligan ng katotohanan. At according to the Catechism of Catholic Church, that is the Holy Roman Apostolic Catholic Church, hindi ang born-again Christian. Naintindihan ba natin, mga kapatid? Eh kaya itong mga sulpot na ito, umaamin. <laughs> Kasi kapag hindi natin ibinaba itong taong ito, kasi yan ang tinutukoy natin, eh magkakagulo. Eh puro yabang lang naman, eh hindi na ako magtataka ba't may mga ganyang tao na saksakan ng yabang. Basahin natin ang ikalawang Timoteo 3:1. Datapwat alamin mo ito, sa mga huling araw ay darating ang panahong mapanganib, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang. At isa na doon, yung born again na pumasok kanina, mayabang. Mayabang, mga kapatid. <laughs> Ngayon, basahin natin ang 3:20-21 ng unang Pedro, na nang unang panahon ng mga Suwail ay nagpahinuhod sa harapan ng Diyos noong araw ni Noe.
Sabi, sa loob nito'y kakaunti, sa makatuwid ay walong kaluluwa ang nangaligtas sa pamamagitan ng tubig. Aba, walang kaluluwa pala naligtas sa pamamagitan ng tubig. Hindi pala yung pagtaas ng kamay. Na ayon sa tunay na kahawig sa panahong Kristiyano, ngayon nagligtas sa makatwid bagay ng bautismo. Bautismo. Ibig sabihin, ikaliligtas yung tubig ng bautismo o yung baptizo sa Greek. At yun, yung tinutukoy sa 3:5 ng 1. Na ano, unless naman to be born again. Ayun ang pagiging born again. At magaganap lang yung tunay na born again, practices yun o sakramento yun sa tunay na simbahan. At yun yung ground and foundation of truth. And according to CCC o Catholic Catechism Doctrine, that is the Roman Catholic Church. Hindi yung mga sulpot na nitukod ng tao. Dahil walang kabuluhan yan. 7:7 ng Marcos. Datapwat walang kabuluhan ng pagsamba nila sa akin na nangagtuturo ng kanilang pinakaaral o utos ng tao. Saan nagaganap yung utos ng tao? Dun sa simbahang ginawa ng tao, 17:24 ng gawa, at hindi mananahan ng Diyos doon. Gaya ng Eli Soriano, gaya ni Manalo, gaya ng mga born-again Christian denomination, gaya ni Archie Añedes, gaya ng mga SDA nang itukod ni Ellen G. White.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.